So, ayan guys. At nakatapos na ako. Prepare. At saka ito na yung niluto kong paksiw. Ayan. Ang sarap, diba? Ayan, ang paksiw. Uy, what's wrong with you? Linisin natin. So, at saka ito yung sinaing kong rice cooker lang. Ako nagsaing. Then, katapos ay papatayin na natin to dahil ito na siya. At saka initin pa natin siya mamaya. Ayan. Pag uwi. So, ayan. Wala, wala na palang sugar. Hindi ako bumili. So, mamaya ay magbabayad ako ng ano, at magpa-reading ako dito sa kuryente. Ayan. Yan lang guys. Sana hindi kayo magsawa ko. Boring man yan o hindi po man boring, sana hindi kayo magsawa. At sana i-subscribe, click, share, and comment naman kayo. Huwag niyong kalimutan ang notification bell. Pindutin niyo ang bell para makasubaybay kayo palagi sa YouTube, ah, sa vlog ko araw-araw, sa video ko araw-araw. Ayun lang, and bye! I love you! Sa B-Reels ko naman, sana i-show, i, i- ano naman niyo ako, so, i- i-share and comment naman kayo. Bye! I love you!